Masayang inihayag ng trans man na si Jesi Corcuera ang balita na siya ay nagdadalang tao sa kanyang unang anak. Narito ang detalye. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pagbubuntis ng transman starstruck alum na si Jesi Corcuera. Si Jesi Corcuera ay unang nakilala sa telebisyon bilang Starstruck The Next Level Finalist noong two thousand six, kasabayan sina Aljur Abrenica, Chris Bernal at Paulo Avelino. Nakakuha naman siya ng huge following bilang unang transgender man sa loob ng bahay ni Kuya sa Pinoy Big Brother Lucky seven noong twenty sixteen. Mula simula ay proud na si Jesi sa pagiging trans man. Bawat hakbang at mga prosesong pinagdaraanan para maging isang ganap na lalaki ay hindi niya inilihim sa publiko. Sinabi ni Jesi, pinanganak niya siyang babae, pero nung nagkakaroon na siya ng pag-iisip, yung pakiramdam niya raw ay hindi naaayon sa kanyang pagkatao. Inilarawan niya ang kanyang surgery scars sa ilalim ng kanyang dibdib bilang simbolo ng kalayaan. Ganun pa man, kahit na naging isang trans man, hindi sinasarado ni Jesi ang posibilidad na magkaroon ng sariling anak balang araw. Ito ang binunyag niya sa isang interview sa kanya noong twenty eighteen. Kwento ni Jesi, direkta siyang sinabihan ng kanyang doktor na hindi magiging madali ito para sa isang transgender man. Kaya naman binigyan siya ng dalawang pagpipilian, humanap ng surrogate o siya mismo ang magdala ng sanggol sa kanyang sariling sinapupunan. Aminadong mas mahal at komplikado ang unang opsyon na mangangailangan ng mga serbisyo mula sa ibang bansa. Ang pangalawang opsyon naman ay tila mas hindi karaniwan dahil hindi araw-araw na makakakita ka ng isang lalaking nagdadalang tao. Sinabi ni Jesi na wala pa siyang desisyon tungkol sa paraan, pero nagtatrabaho siya ng mabuti upang makayang gawin ito. Kahit anong paraan, kailangan ni Jesi na itigil ang kanyang hormone replacement therapy. Inamin niyang tumigil na siya sa paggamit nito mula noong November twenty seventeen at hindi anya naging madali. Pero ginagawa niya raw ito para sa bata na tinawag niya na kanyang golden baby. Sa desisyong magkakaanak, ayon pa kay Jesi, hindi mahalaga ang opinyon ng ibang tao basta't wala siyang ginagawang mali. Kung magiging magulang anya, sisiguraduhin niya na magiging proud ang kanyang anak sa kanya. Jesi is expecting his first child. Ang kagustuhang maging isang magulang ay masasabing hindi sinukuan ni Jesi. Katunayan mula sa paglalakbay bilang trans man, ang kanyang pregnancy journey naman ngayon ang kanyang binibida. Noong Sabado, October five, twenty twenty-four, nag-post si Jesi sa social media upang ibahagi ang masayang balita ng kanyang pagbubuntis, kung saan ay tinawag ang sanggol na Ninja. Kalakip nito ay mga larawan mula sa kanyang maternity shoot. Makikita si Jesi na topless at proud na pinapakita ang kanyang baby bump at maging ang pride rainbow flag na binalot niya sa kanyang katawan. Sa isang panglarawan, makikita naman ang isang kamay na nakahawak sa baby bump ni Jesi na walang dudang mula sa longtime partner niyang si Cams.
Kalakip ng mga larawan ng isang mensahe na naglalahad ng kanyang pregnancy journey. Sa kanyang touching post, inamin ni Jesi na mahirap gumawa ng caption, lalo na dahil hindi lahat ay makakaintindi sa kanyang sitwasyon. Sa huli, ibinahagi niya na ang pagiging magulang ay isang pangarap na kanyang pinapangarap mula pa noong bata pa siya. Ibinulgar din niya na ang kanyang paglalakbay patungo sa pagiging magulang ay kinabibilangan ng in vitro fertilization, isang proseso na sinimulan niya noong twenty eighteen. Pagtatapat ni Jesi, ang plano na magkaroon ng anak ay mahirap sa mga panahong yon kung saan ay maraming hamon ang kanyang hinarap, lalo na sa aspeto ng pera at hindi rin biro ang gastos sa kanyang unang plano na magpa-I V F. Binanggit ni Jesi na ang kanyang partner na si Cams at ang mga anak nito ang nagbigay diin sa kanya kung gaano niya talaga gustong maging magulang. Nang bumalik daw si Cams at ang mga bata sa kanyang buhay at napasyang magkasundo muli matapos ang kanilang paghihiwalay sa loob ng anim na taong relasyon, naisip raw ni Jesi na maaaring ito ay isang senyales mula sa Diyos, na maaaring ito ang preparasyon para sa kanya kung paano siya magiging magulang sa hinaharap. Sa kanyang pagiging tatay sa mga anak ni Cams, maraming realizations ang pumasok sa kanyang isipan, kabilang ang posibilidad na magkaroon siya ng sarili niyang anak. Ngayon, sa taong ito, hindi inasahan ni Jesi na mabubuo ang kanyang pangarap sa pamamagitan ng kanyang huling opsyon kung saan siya mismo ang magdadala ng bata. Labis anya ang kanyang pasasalamat na ipinagkaloob ito ng Diyos sa kanya. Sinabi ni Jesi na hindi naging madali ang prosesong ito para sa kanya, kaya't umaasa siyang hindi siya agad husgahan ng ibang tao batay sa nakikita nila ngayon. Ang tanging hangad niya ay magkaroon ng isang bagay na maaari niyang tawaging kanya. Nangangako rin siya na mananatiling matatag ang kanyang ugnayan kay Cams at sa mga anak nito at walang mababago kahit na dumating na si Baby Ninja dahil mahalaga sila sa kanya. Binigyang diin ni Jesi na malaki ang naging bahagi ng mga bata at ni Cams sa mga desisyon na ginawa niya sa kanyang buhay. Tinapos ni Jesi ang kanyang post sa pagsasabing nais lamang niyang ibahagi ang kanyang kwento upang makapagbigay aral at inspirasyon din sa iba mula sa kanyang karanasan. Pagkatapos i-post ang kanyang anunsyo, binaha si Jesi ng mga mensahe ng pagbati tungkol sa mga masayang balita ng kanyang pagbubuntis. Isa sa mga unang nagbigay ng pagbati ay ang kanyang kapwa alumni ng Starstruck na si Dion Ignacio.